Hi everyone! Good afternoon guys! Welcome back dito sa ating channel. So ayan, tingnan niyo yung mga succulents ko dito guys. Actually ngayon lang talaga tayo nakapag-update after 2 months guys na hindi ako nakapag-vlog kasi meron talaga tayong mga importanteng ginagawa sa buhay, kaya medyo wala na talagang time kahit nga sa pag open ko ng CP medyo hindi na gaano tutok talaga sa cellphone kasi may mga problemang dumating at saka meron tayong mga na mga importanteng mga dapat gawin. So ayan guys, gusto ko lang naman i-share sa inyo itong mga succulents ko dito. Ayan sila, medyo mainit na sa oras na to. Magwa 1 PM na sa hapon guys. Ayan, napakainit dito banda. So kung napapansin nyo guys, hindi na ganon karami yung mga succulents ko. Hindi na ganon kalush kasi yung iba guys, binebenta ko na. Oo, binibenta ko kasi marami na tapos need tayo ng funds. So ayan guys, ito na lang yung mga natira. Pero kahit papano, madami-dami pa naman. Pero hindi talaga yung lush na lush talaga kagaya ng dati. Kasi kagaya nito guys, si Jade, hinaf ko siya. Kinuha ko yung isang stem kasi malabong to nung una. Tapos ngayon, ganyan na lang siya. So, sineseparate ko yung <clears throat> excuse me, may maraming mga anak para mabenta ko. So, ayan guys. Kung napapansin nyo, ayan. Nung una, to, 4 or 5 sa isang pot. Tapos ngayon, hinihiwalay ko na sila guys, isa-isa. Ayan yung ating raindrops. Tapos ito yung iba, oh. Ito yung mga napropa ko, si Super Bomb. Sineseparate ko yan guys. Tapos dito, may ano na to, meron akong nakuha nito na baby. So, sineseparate ko, ito na lang yung natira. Tapos, meron tayong mga propagations dito guys, mga Purple Delight. Ganun pa din naman yung mga succulents ko guys. O ayan, di ba? Nagsisiksikan pa naman sila. Hindi naman totally ubos lahat. So, meron pala ako ditong mga nabili guys na mga succulents. Bago lang to dumating kahapon. So, gusto ko lang naman i-flex ito sa inyo. Ayan sila, 'di ba? So, bumili na naman ako ulit ng mga succulents kasi maliit na talaga sila tingnan compared nung una. So, ngayon, nagko-collect na naman tayo ng mga bagong succulents. So, ito, yung mga nabili ko guys. Kahapon lang to dumating dito sa akin. So, ayan, natanim ko na sila. So, ayan siya.
Set pala to guys na nabili ko kay, ano, sino ba yung seller nito? Nakalimutan ko guys. Pero ayan siya oh, 'di ba? Ang ganda nito, freebie lang. Ay, hindi to freebie, kasama to sa set. Pero hindi siya gaano kagandahan kasi ano, hindi pa ganun ka-stable yung mga dahon niya. 'Di ba? Kulubot pa silang tingnan halos lahat. At yung iba ay nandito. Ayan. Hindi pa gaano kaganda. Ayan, meron pang mga dry leaves sa ilalim kasi ano, dehydrated yung iba. Tsaka yan, bago to guys. Si Dusty Rose. Ito din, ayan, mga bago dyan. Tapos, meron pala akong nabili guys na mga hybrid aloe. Kung napapansin nyo yan, ayan, iba-iba yung uri ng aking mga hybrid aloe na nabili. So, as you can see guys, napakaganda ng mga kulay, di ba? Saktong-sakto, parating yung Christmas. Napakaganda ng mga kulay guys. Ayan, di ba? Super ganda. Kasi may nakikita akong mga ganito. Napakaganda. Yung iba may red nga. Tapos yung mga ganito, super red talagang tingnan. Napakaganda. Perfect talaga for Christmas. Pero ito, ayan, ito yung mga natipuhan ko. So, ito yung ano, nabili ko sa seller, si Ma'am Lynn, yung seller ko nito guys. Ayan oh, napakaganda nito no. Ayan, maganda. Tapos ito pink at saka ito. Ayan, napakaliit ng ano, mga hybrid aloe for 70 pesos each. 10 yung nabili ko guys. So, ito lahat ay 700 pesos. Pinagsama ko sila kasi wala akong extra pot na pwedeng matamnan sa kanila nung panahon na dumating sila guys. Kaya nilagay ko na lang sila dito. So, tag-apat or tag-tatlo sila sa isang pot. So, ayan. Kapag mag-stable na yan, itra-transfer ko sila sa individual pot. Parang, ano, para mas maganda naman silang tingnan guys. So, ayan. Nagpropa din pala ako nito guys. Yung mga star aloe. Ayan. Nagpropa ako nito. Diba? Madami-dami na yung napropa ko. Tapos, ito yung mga maliliit. Meron tayo dito mga, yung ano to, variegated na aloe. Tapos ito guys, Haworthia. Ayan. Pinagsama ko lang sila dito yung mga maliliit. Tapos dito, ito pala guys, kasama to nung nabili ko kahapon. I mean, yung dumating ko kahapon. So, ayan. Mga malalaki. Worth 1K pesos. Yes, 1,000 pesos. Tapos, 30, ay 20 pieces lang pala. So, ayan yung mga set na nabili ko. Hindi pa gaano kagandahan. Kung napapansin nyo guys, medyo ano pa talaga yung mga dahon nila. Tapos ito, nagripat ako. Matagal na to sa akin. Si White Aloe, ay si White Zebra.
At si variegated na zebra. Transfer ko sila sa malaking pot guys para lumaki sila lalo. Tapos ito din oh, transfer ko siya. So ayan na yung mga natira sa ating mga collection dito. Ay meron pa pala guys yung ating Madiba. Kasama to sa set kahapon. Ayan. Napakalaki guys, diba? Tapos ayan, pinopropagate ko siya guys galing sa ating mother plant. Tapos ayan, meron akong mga propa dito guys kasi ano, nagpaparami tayo. Kinukuha ko yung mga babies. Ayan yung ating ano, variegated na aloe. <coughs> Excuse me. So pinaparami ko yung ating mga babies para ibenta ko naman guys. Diba? So ayan yung Queen Victoria ko guys. Grabe, ang laki na oh. Tingnan nyo naman yan. Sa Benguet, sa ganitong laki. Napakamahal na. Oo, tapos yung ating claret. Tingnan nyo guys si claret oh. Napakalaki na, mga ano, year na yata yan sa akin guys. Napalaki ko na siya talaga. Tapos ito pala, pinugutan ko siya guys. Tapos may lumalabas na ng mga babies. Tingnan nyo naman oh. Diba? So ito yung top cut ko sa kanya. Ayan. Hindi pa yan stable sa akin kasi bago ko lang yan pinutol. At saka ito. Ayan, ang ganda. Ayan guys. Si Burrito natin dyan. Ayan. Pinugutan ko si Burrito. Tingnan nyo guys, hindi na siya gaano mataas. Hindi gaano mataas yung buhok niya. Diba? Kasi pinugutan ko yan. Ayan guys, yung pinugot ko, nagpropagate tayo ng burritos. So, ito naman guys, ito yung pinakamalaki ko na succulents dito. Tingnan nyo naman oh. Diba? Napakalaki guys, nung transfer ko siya sa malakihang pot, lumalaki talaga siya dito. Si Beltana yan, ayan. Napakalaki. Diba? So, ayan sila. So, dito pala sa harapan ng bahay guys, meron akong nilagay. Konti lang naman ito dito sa harapan kasi mainit dito tuwing umaga. So, ayan, nilagay ko tong mga lalaking mga succulents guys, gaya nito, diba? Napakalaki na niya. Tapos si Darlie Sunshine. Tingnan nyo guys kung gaano sila kaganda dyan. Ayan, pinaarawan ko siya dito. Ito guys, napakalaki na talaga. Diba? Tapos yung ating hobbit guys, o tingnan nyo naman kung gaano siya kalaki. At saka yung ating ibang raindrops. Ayan, ito yung mga raindrops ko guys. Pinaarawan ko siya dyan kasi para maging colorful naman siya. Kasi naging green siya dito guys kasi wala masyadong init doon sa ano, pinaglagyan ko sa kanila. Yan si Ellen. At saka yan.
Ayan sila. So, yan yung mga nilagay ko dito sa harapan ng bahay, guys. Tapos, dito naman, ayan. 'Di ba? Tumataas na yung iba, guys. So, ito yung nasa harapan din ng bahay. Ayan, may flower dyan, oh. So, ganun pa din naman sila dito, guys. Ayan. Meron akong nabenta dito na cactus. Yung kagaya na ng cactus na yan, guys. Pero, ano, maliit pa. Meron akong na-dispose. So, ayan. Yung ibang mga collection ko, guys. Ito, kinuhanan ko siya ng mga babies kasi marami siyang babies sa ilalim. So, kinuha ko tapos tinusok ko lang dito sa, ano, sa ilalim or sa gilid niya. So, kapag marami na siyang mga roots, so i-transfer ko siya sa individual pot. So, yan lang yung ginawa ko, guys. Tsaka ito din, oh. Nag-propagate din ako ng mga variegated na stinky. Ayan, ito din. From leaf propagation. Ayan, meron na tayong isang, ano bang name nito? Ano, spoon, ano ba yun? Basta yan, silver spoon. So, nakaproduce tayo ng silver spoon na ano, tatlong stem yan, guys, oh. Ay, apat pala. Galing sa isang leaf lang. So, wag nyong ano yung leaf nyo nito, oh. Kasi, ma-propagate siya. Diba? So, ayan, tumataas na. So, parang dito ko na lang i-end, guys. Just updating you some of my collections ngayon. Ayan. Diba? Marami pa din naman sila. Ayan. So, na-miss ko talaga ito, guys, kasi hindi naman masyado marami. Konti lang, pero yung nagme-message, nagko-comment, so nami-miss ko yun, guys. Kasi, no, yung iba, nagtatanong bakit hindi na ako nakapag-vlog ng ilang, ano, ilang months. So, ayun. Kasi meron tayong mga importanteng ginagawa. So, yan lang muna ngayon, guys. Thank you so much for watching. I hope you enjoyed this vlog. Sa hindi pa pala nakapag-subscribe, please don't forget to subscribe sa ating channel. It's me, Rayvin. Bye-bye!